Po pala sa mabait na sponsor, yung mga mababait na sponsor ng buko. Ang sumalubong! Finish! Done na po. Luto na. Ito na po yung ating product. Yan. Oh. Isang sandok pa. Ayan. Product natin. Ayan. Cheese. Ito na po yung maha. Kapula-pula na yan. Nako. Ito po yung latik ko. Gawa po kami ng dalawang tray. Isang Tingnan nyo po. Oh. Ang order po ay napakarami. Pero ito po, yan ang papalakihin pa ba? Itong mga ito, papalakihin pa? Yan po ay tagsibol. Yan ang talbos na sampalok. Ayan, nako naman.
Kami ni Mama.
Dito. Pero ito pong ginawa ni Kahimas ay pang sarili. Yan, mapansin nyo yan. Oh.
Nice.
Yan. Merong
Hirap daw ng maraming sasakyan, palipat-lipat.
<laughs> Talaga. Sa napakagandang flower vase naman, mag-cake muna tayo. Ayan, tara, simulan na natin ito kainin. Ayan po. Oh. Ito po ang gabi natin, oh, na nakuha. Ayan, oh. Buhatin muna natin sa malilim.
Yun. Tingnan nyo naman, sarap ng Salamat nga po pala sa mabait na sponsor, yung mga mababait na sponsor ng buko. Ang sumalubong! Finish! Done na po. Luto na. Ito na po yung ating product. Ayan. Oh. Isang sandok pa. Ayan. Product natin. Ayan. Cheese. Ito na po yung maha. Kapula-pula na yan. Nako. Ito po yung latik ko. Gawa po kami ng dalawang tray. Isang Tingnan nyo po. Oh. Ang order po ay napakarami. Pero ito po, yan ang papalakihin pa ba? Itong mga ito, papalakihin pa? Yan po ay tagsibol. Yan ang talbos ng sampalok. Ayan, nako naman.
Kami ni Mama.
Dito. Pero ito pong ginawa ni Kahimas ay pang sarili. Yan, mapansin nyo yan. Oh.
Nice.
Yan. Merong
Ang hirap daw ng maraming sasakyan, palipat-lipat.
<laughs> Talaga. Sa napakagandang flower vase naman, mag-cake muna tayo. Ayan. Tara. Simulan na natin to kainin. Ayan po. Oh. Ito po ang gabi natin, oh, na nakuha. Ayan, oh. Buhatin muna natin sa malilim.